Yung ano mo yan, yung gulok mo kanina sana.
Ando na ano, Kel? Nalabay man?
Lahat ng bito ka.
Ako bi, nak, tubtibi nak.
Nan. Lang.
Hindi man maano yan.
Lang. Ba, malabo ta.
Sea urchin.
Video mo ko yan. Tapos isend mo sa akin. I-video mo malayo.
Do ka diri man?
Tinatanggal yung pagkain niya.
Di pa kaya yan, ano mo, ano, para matulo. Tulo.
Hindi.
Tutok mo sa akin yan. Ilayo mo din eh.
Dito tayo ra.
Ito ang masarap guys. Tirik, sea urchin sa English.
Hindi ka matinik na katoy?
Napakamalinamnam mo to.
Hindi ah.
Pero may mga kuto to pag hindi ka marunong kumain na to.
Kutsarain nyo nga daw. Mamaga bibig niyo.
Oh.
Dahil kutsara din.
Guys, oh, ang sarap oh. Ilaw, picture mo yan. Itutok mo sa mga ko yan. Ang sarap oh.
Ito na guys. Sea urchin. Tirik.
Yan oh. Yan. Iwan mo niya.
Akala nyo sa...
Huwag ka maingay. Iba ko yan, iwan.
This is day come day go. Saturday to Sunday, Monday.
Tingnan natin.
Sino nakatawag ngayon?
Ganito pa lang sea urchin.
Ako ba ginatawag ba?
Sabi nila may kuto daw to eh.
Ah!
Gumagalaw-galaw guys oh. Gumagalaw-galaw oh.
Yo daw. Para kami na vlog.